Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
What's up mga kasangkay? So yun, gagawa tayo ng panibagong saranggola ng design is butterfly. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo at hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest videos natin. So mamaya, magsha-shoutout tayo. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin. So art.
Kiling.
So ayan siya guys, kiling nga lang.
Hugnot.
Adjustan pala na yan.
Meow.
Lakas ng hangin guys, kaya ganyan, natutupi siya. May video lang kayo. Ay! Ah.
So ayun guys, lumipat kami kasi malakas yung hangin dun sa may dagat. So andito kami ngayon sa may bandang airport. Ayun si Kyle, yung nagmamaneho ng saranggola natin. Ayan siya. So hindi na masyadong kita guys kasi gawa nung mag-aalas 6 na. Tama na pagtaro si Kyle. So ayan siya guys. Yung paro-paro natin. Steady lang siya guys. Sayang di nakita yung design niya. So mag-aalas 6 na kasi kanina lang namin ginawa yan. So tingnan nyo naman, wala nang sunset. So nung natapos namin siya, pumunta agad kami dito para may ma-upload mamaya. So mamaya may isa-shoutout ako. So hintay lang natin. Ito na. What's up mga kasangkay? So ayun, dalawa lang kami ni Kyle kasi nga hindi pinayagan yung videographer natin na si Matt. So ayun, nagpapalipad pa tayo. So mag-shoutout na tayo kasi gabing-gabi na guys. So hindi pa gaano kadilim dito pero alas 6 na dito sa amin. So tingnan nyo naman. So ayun, mag-shoutout na tayo. Shoutout kay Shoutout din kay Melis Talavera.
John Francis.
Shoutout din kay
Court Kian Vivar.
Bibar. <laughs> And shoutout din kay Ready Faith Bataclan. So shoutout sa idol. Shoutout din kay And shoutout din kay Zoe Melzono.
Test Channel.
And last, shoutout din kay Mazlan Keep It. So shoutout sa iyo mga idol. Salamat sa mga suporta nyo. What's up mga kasangkay. So yun, kukunin na namin. Ayun, nasan na yun? Ayun, yung butterfly natin. So uwi na kami guys kasi nga gabi na. So tingnan nyo naman ulit. Ayun o, alas 6 na sobra. So kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to like, uy, uy, and subscribe. <laughs> So yun guys, uwi na kami ni Kyle. So dito kami. Kyle, say hi. Ginabihan na kami guys.
Woo! Ang dilim-dilim pa. Nandun pa sa unahan yung motor namin. So yun, dito na guys.